Hello eighteen! Welcome back to my channel. Good news naman tayo with Miss Sarah G, S B nineteen, umaaligid song new collab nila sa iTunes Worldwide. Ito nga, wala pang isang araw, naging fifty-one na. Yes, top fifty-one na ang umaaligid song new song collaboration ni Miss Sarah G at ni S B nineteen. Number fifty-one. Umaarangkada sa top fifty-one ang umaaligid song ng S B nineteen sa mundo ng iTunes. Isang malaking bagay ito. Isang malaking bagay ito. Big deal dahil worldwide iTunes number fifty-one ang umaaligid ng S B nineteen at ni Miss Sarah G. Geronimo or Miss Sarah G. O diba? Congratulations S B nineteen at Miss Sarah G.